Good morning, mga Mars! O, tingnan niyo naman si ano, Watta, si RJ. Ang laki na ng mukha, ano. Hindi pa niya kayang i-ano yung ulo niya. 2 months pa lang siya, mga Mars, nung 4. Yan, kaya hindi pa niya kayang i-ano yung ulo niya. Mag-isa yung ulo niya. Lalabas kami ni ano. Labas kami ni RJ, no. Yan, nandito kami ni RJ nagpapaaraw sa labas, mga Mars. Oh. Ayan. RJ! Dito ano, dito kami sa Castillo, Echague, Isabela. Tingnan niyo, mga Mars, pag umaga dito, ano. Maaga kaming nagising kasi pang umaga ang schedule ni Kuya Reagan ngayon. 6:30 kasi 7 yung flag ceremony nila. Aga, oh. Parang walang katao-tao dito. Diyan. Bihira ang sasakyan dito, mga Mars. Oh. Pag nag-ano ka ng sasakyan, doon pa yung highway. Yun. Medyo malayo pa. Lakad ka lang ng mga 500 meters. Ito nga, mga Mars, pupunta tayo dun sa palengke, ano, at magre-refill tayo ng gasol. Tingnan nyo itong ano, kalsada dito papunta dyan sa may underpass sa ISO, ano. Overpass, I mean, ewan ko kung anong tawag dyan. Sinisira na naman yung daan, eh maayos pa naman yung daan. I don't get it. Wah, English. Hindi ko makuha, ano, maraming mga sirang mga kalsada sa part ng Echague, pero sinisira na naman yung magandang kalsada. Hay, naku.